Mga Gawa chapter 15 verse 22 and 41. Nang magkagayoy, minagaling ng mga apostol at ng matatanda, pati ng buong iglesia, na magsihirang ng mga tao sa kanilang magkakasama at suguin sa Antioquia na kasama ni Pablo at ni Bernabe, si Judas na tinatawag na Barsabas at si Silas na mga nangungulo sa mga kapatid. At nagsisulat sila sa pamagitan nila ang mga apostol at ang mga matanda, mga kapatid sa mga kapatid na nanga sa mga Hentil sa Antioquia at Syria at Cilicia ay bumabati sapagkat aming nabalitaan na ang ilang nagsialis sa amin ay nangabagabag sa inyo ng mga salita, na isininsay ang inyong mga kaluluwa na sa kanila hindi kami nangag-utos ng anuman. Ay minagaling namin na mapagkaisahan na na magsihirang ng mga lalaki at suguin sila sa inyo na kasama ng aming mga minamahal na si Bernabe at si Pablo, na mga lalaking nangag sa panganib ng kanilang mga buhay alang-alang sa pangalan ng ating Panginoon Hesukristo. Kaya nga sinugo namin si Judas at si Silas na mangagsaysay din naman sila sa inyo ng gayon ding mga bagay sa salita ng bibig, sapagkat minagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin maliban sa mga bagay na ito na kinakailangan, na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inahain sa mga Diyos-Diyosan at sa dugo at sa mga binigti at sa pakikiapid. Kung kayo'y mangilag sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo. Paalam na sa inyo. Kaya nga nang sila'y mapayaon na, ay nagsilusong sa Antioquia, at nang matipon na nila ang karamihan, ay kanilang ibinigay ang sulat. At nang ito'y kanilang mabasa na, ay nagagalak dahil sa pagkaaliw si Judas at si Silas. Palibhasa ay mga propeta rin naman, ay inaralan ang mga kapatid ng maraming mga salita, at sila'y pinapagtibay. At nang sila'y makapaggugol na ng ilang panahon doon, ay payapang pinapagbalik sila ng mga kapatid sa mga nagsipagsugo sa kanila. Datapwat, minagaling ni Silas ang matira roon. Datapwat nangatira si Pablo at si Bernabe sa Antioquia na itinuturo at ipinangangaral ang salita ng Panginoon, nakasama naman ng ibang marami. At ang nagmakaraan ang ilang araw ay sinabi ni Pablo kay Bernabe, "Pagbalikan natin ngayon at dalawin ang mga kapatid sa bawat bayang pinangaralan natin ng salita ng Panginoon at tingnan natin kung ano ang lagay nila."
At inibig ni Bernabe na kanilang isama naman si Juan na tinatawag na Marcos, datapwat hindi minagaling ni Pablo na isama nila ang humiwalay sa kanila mula sa Pamphylia at hindi sumama sa kanila sa gawain. At nagkaroon ng pagtatalo anupat sila'y naghiwalay at isinama ni Bernabe si Marcos at lumayag sa Chipre. Datapwat hinirang ni Pablo si Silas at yumaon na sila ay ipinagtagubili ng mga kapatid sa biyaya ng Panginoon. At kanyang itinahak ang Syria at Cilicia na pinagtitibay ang mga iglesia. Amen.